Sa nila
Uminom na ba siya?
Opo, kakatapos lang. Nico!
Ganon.
Basta.
I love you.
Ay, Facky!
Teka, kinakabahan nagkakabisa.
May bago ng pan si Facky.
Di ba siya nauuhaw?
Hindi po, kakatapos lang po uminom. Ang gusto niya magwiwi.
Ayun. Ala! Lapag mo na.
Sino?
Wala po. Pero may baon po kami.
Lapag mo na, boss. Baka naiihi na siya.
Oh, mamili ka nga ng isa.
Ano name niya?
Sino doon?
Facky, Pakundo.
Facundo!
Feeling ko si Coco.
<laughs>
I like your glasses.
Coco Pandan? Hindi, Coconut.
<laughs> Facky, pansinin mo na sila. Di ba sabi mo, naghahanap ka ng ano, girlfriend? Di ba?
Pwede mag-apply? Ay, hindi po.
Ayan, Shih Tzu po.
Ah, oo nga.
Mag-apply daw si Madam Dali. Facky. <laughs>
Pangalan?
Hey. Hey. Hindi niya ako type.
Tignan.
Hindi na.
Sino kamukha mo?
<laughs> Mas gusto niya ano, gusto niya mga poste.
Sopa to.
Say,
<laughs> Mga poste gusto niya. Bye-bye po. Thank you.
Hindi naman siya dyan.
Sino?